Isa sa mga destinasyon ng mga Pilipino ay ang ibang bansa upang makaahon sa kahirapan. Ganoon ang ginawa ni Susan. Naghanap siya ng trabaho makapunta lamang sa ibang bansa para lamang buhayin ang kanyang pamilya.
Oh, Susan! Nakahanap ka na ba ng agency papuntang Qatar?
Tanong ni Kaloy na asawa ni Susan. Oo, maghihintay na lang ako matawagan ng employer. Sagot niya rito sa asawa. Mama, kinakailangan niyo po ba talagang pumunta sa malayo? Malungkot na tanong ni Lily, anak ni Susan at Kaloy. Oo anak, kinakailangan natin ito para makaahon tayo sa kahirapan. Paano ng pag-aaral mo kung hindi ako magtatrabaho? Makahulugang sabi ni Susan sa kanyang anak. Si Lily ay nag-iisang anak nila na 18 taong gulang pa lamang na kasalukuyan nag-aaral ng kolehiyo. Ilang taon po kayo mawawala, Mama? Tanong ni Lily. 2 taon lang ang kontrata. Pagkatapos nun ay makakauwi na rin ako dito sa Pinas. Nakangiting tugon ni Susan sa anak.
Huwag mo na kaming alalahanin dito ng anak mo. Ako na ang bahala sa kanya,
sambit ni Kaloy. Tumango si Susan. Nag-iisang babae natin si Lily, Kaloy. Huwag na huwag mong pabayaan ang anak natin. Paalala niya rito.
Oo naman, Susan. Hinding-hindi ko pababayaan ang anak natin.
Sus, baka ako pa magbantay sa inyo, Papa. Birong sambit ni Lily sa kanyang ama. Ilang araw nga lang ang hinintay ni Susan dahil agad din naman siyang tinawagan ng kanyang employer. Kinabukasan nga noon ay naghanda na siya dahil aalis na siya ng Pilipinas papunta sa Qatar upang manilbihan ng 2 taon. Labag man sa loob, ngunit ito na lamang ang natitirang paraan ni Susan upang buhayin ang kanyang pamilya. Bitbit ang maleta, umiiyak na naglalakad palayo si Susan papasok sa loob ng airport habang sa kanyang likuran ay maigting na kumakaway si Kaloy at si Lily. Mama! Pangako ko pong pagbubutihin ko ang aking pag-aaral! Sigaw ni Lily nang tulungang mawala sa kanyang mga paningin ang inang si Susan. Umuwi si Lily kasama si Kaloy nang sila na lamang dalawa. Mayroong lungkot at tila mayroong pagbabago sa bahay na iyon matapos mawala si Susan sa kanilang bahay. Sa ilang linggong lumipas ay naging responsable naman si Kaloy sa kanyang anak na si Lily. Hindi siya nito pinapabayaan.
Wow! Ang bango naman po ng niluluto niyo, pa! Wika ni Lily nang madatnan niya ang kanyang ama habang nagluluto sa kusina.
Siyempre naman anak, hindi ba't ito ang paborito mong sinabawang bangus?
Sagot ni Kaloy habang nagluluto. Pa, kasama ko nga palang kaibigan ko si Karen, saad ni Lily habang nakatingin sa katabi niyang babae. Napalingon si Kaloy at doon nakita ang babae.
Kaklase mo?
Tanong nito, malalim ang pagtitig nito kay Karen. Opo pa. Bale, dito siya matutulog ngayong gabi. Pwede po ba? Turan ni Lily. Ngumiting tumango si Kaloy. Maraming salamat po, Tito. Pasalamat ang kaibigan ni Lily na si Karen.
O siya, magpalit na kayo. Maya-maya lang ay kakain na tayo.
Sagot ni Kaloy. Dinala ni Lily si Karen sa kanyang kwarto. Ang gwapo pala ng papa mo, Lily. Kaya pala ang ganda mo. Biro ng kaibigan kay Lily. Ano ka ba naman? Hindi ah. Nakangiting sagot niya dito. Matapos magpalit ng damit, ay lumabas sila sa kwarto at dumiretso sa kusina kung saan nakahanda na ang pagkain.
Maupo na kayo, Lily.
Turan ni Kaloy, naupo sila at nagsimulang kumain kasama si Karen. Maraming salamat po at pinayagan niyo akong matulog dito, Tito. Nakangiting sambit ni Karen kay Kaloy.
Ayos lang yun. Tsaka, kaibigan ka naman ni Lily.
Sagot ni Kaloy dito. Kahit araw-araw ka pang matulog dito. Ayos lang, Karen. Isa pa, nasa malayo ang mga magulang mo. Para na rin makatipid ka. Hindi mo na kailangan magbayad ng boarding house. Suwestisyon ni Lily sa kaibigan. Ano ka ba naman, Lily? Nakakahiya naman sa inyo. Nahihiyang sambit nito. Bakit ka naman mahihiya, Karen? Gustong gusto nga kitang maging kapatid. Nakangiting wika ni Lily. Makalipas ang ilang araw ay doon na nga nanuluyan ang kaibigan ni Lily na si Karen sa kanilang bahay. Kasama silang pumasok sa eskwelahan at matulog sa bahay ni Lily kasama ang kanyang ama na si Kaloy. Hanggang sa ilang buwan ang lumipas, ay napansin ni Lily ang malapit na pagsasamahan ni Karen at ng kanyang ama na si Kaloy. Ngunit hindi ito binigyan ng ibig sabihin ni Lily dahil para sa kanya, nakikita niyang itinuturing na rin ng kanyang ama si Karen bilang isang anak.
Mama, kamusta po kayo dyan? Tanong ni Lily sa kanyang ina sa kabilang linya. Mabuti naman, anak. Kamusta kayo rin ng papa mo? Tanong ni Susan kay Lily. Mabuti naman po, sagot niya sa ina. 4 na buwan na ang lumipas. Namimiss ko na kayo. Nasaan ang papa mo? Sinulyapan ni Lily ang kanyang ama habang masayang nakikipagkwentuhan kay Karen habang nakaupo silang dalawa sa lamesa. Naririnig ko kasi ang boses niya. Sinong kausap niya? Tanong ni Susan sa kabilang linya. Nagkukwentuhan po sila ng kaibigan ko si Karen, sagot ni Lily. Oo nga pala, diyan nga pala tumitira ang kaibigan mo. O siya, babalik na ulit ako sa trabaho. Paalam nito kay Lily. Sige po, ma, ingat po kayo dyan. Tugon ni Lily bago ibinaba ang cellphone. Sabado ngayon, kaya naman napagpasyahan niya na bumisita sa kanyang lolo at lola. Pa, aalis po ako ngayon na. Mag-grocery po ako. Paalam ni Lily.
Ngayon ka ba pupunta, Lily? Anong oras ka uuwi?
Tanong nito sa kanya. Baka po matagalan ako ngayon dahil may dadaanan pa po ako.
Sige anak, mag-iingat ka.
Gusto mo bang sumama sa akin, Karen? Tanong ni Lily sa kaibigan. Nagkatinginan si Karen at si Kaloy bago nito sagutin si Lily. Hindi na, Lily. Dito na lang ako. Masakit din kasi ang ulo ko. Sagot ni Karen kay Lily. Sige, magpagaling ka na lang dito. Nandito naman si Papa. Sabihin mo lang kung anong kailangan mo. Nakangiting wika ni Lily. Sa pag-alis si Lily sa kanilang bahay, ay hindi niya makita kung paano siya niloloko ng kanyang ama at kaibigan. Tito, mamaya na lang po. Baka bumalik si Lily. Nauutal na sambit ni Karen habang ang mga kamay ni Kaloy ay dumadampi sa balat ni Karen.
Magtiwala ka sa akin. Hindi na babalik si Lily.
Sagot ni Kaloy habang makikita ang pagnanasa sa mga mata nito habang nakatingin kay Karen. Mabuti na lang at hanggang ngayon ay hindi tayo nahalata ni Lily, Tito. Sambit ni Karen kay Kaloy.
Huwag ka mag-alala. Halika na sa kwarto.
Ani ni Kaloy at binuhat nga si Karen sa loob ng kwarto ni Kaloy at doon ay nagsimula ang kanilang pagroromansa sa isa't isa habang wala si Lily. Hapon na na makauwi si Lily sa kanilang bahay at nadatnan ang kanyang ama at si Karen nang nagluluto sa kusina. Bit-bit ang dalawang plastic na grocery ay ipinatong iyon ni Lily sa lamesa at pumunta sa gawin ng kanyang ama at kaibigan. Anong niluluto niyo? Nakangiting tanong ni Lily sa dalawa.
Nagluluto kami ng pork chop at chicken curry.
Nakangiting tugon ng kanyang ama. Ang dami naman yan. May occasion ba? Takang tanong ni Lily. Wala naman, Lily. Gusto lang tayong itreat ni Tito ng masarap na ulam, sambit ni Karen. Ngumiti na lamang si Lily at dumiretso sa kanyang kwarto. Masyado siyang napagod, kaya naman nahiga siya ng ilang minuto. Habang nakahiga, ay napansin niyang nakaawang ang cabinet ni Karen. Tumayo siya sa pagkakahiga at lumapit roon. Pagbukas noon ay nakita niya ang ilang pirasong gintong kwintas at hikaw. Nagtataka siyang kinuha iyon at naalala na madalas na nakikita na mayroong suot ang kaibigang si Karen. Makalipas ang ilang buwan, ay madalas na napapansin ni Lily ang kanyang ama at kaibigan. Labis ang kanyang pagtataka. Tila ba ay nahigitan na nito ang pagsasamahan nilang dalawa ng kaibigan si Karen kumpara sa kanyang ama. Kamusta, Kaloy? Nakuha niyo na ba ang padala ko? Tanong ni Susan sa kabilang linya habang kinakausap ang asawa si Kaloy.
Oo, Susan. Naibili ko na ni si Lily ng pangangailangan niya. Pwede bang dagdagan mo ang padala sa susunod? Hindi kasi nagkakasya sa amin.
Sambit ni Kaloy. O siya, ngayong December ay makakauwi ako riyan sa Pilipinas para magbakasyon. Pinayagan ako ng amo ko. Masayang sambit ni Susan. Tila nadismaya si Kaloy sa narinig habang si Lily naman ay agad na inagaw ang cellphone sa kanyang ama. Talaga po? Paniguradong tanong ni Lily. Oo anak, ilang linggo na lang ay makakauwi na ako. Masayang ibinaba ni Lily ang cellphone matapos ang kanilang pag-uusap. Hindi na siya makapaghintay na makauwi ang kanyang ina sa Pilipinas. Lily, hindi pala ako makakapasok ngayon. Sumasakit ang tiyan ko at nagsusuka din ako. Sambit ni Karen kay Lily habang nagbibihis. <laughs> Baka buntis ka, Lily. Natatawang biro ni Lily sa kaibigan. Ha? Takang tanong ni Karen at tila ginawang seryoso ang sinabi ni Lily at ilang beses pang napalunok ng laway. Biro lang yun. Hirap mo naman patawanin. O siya, magpagaling ka ha. Ipagpaalam na lang kita sa mga professor natin. Tugon ni Lily. Maraming salamat, Lily. Pasalamat ito sa kanya. Pumasok na nga si Lily sa eskwelahan para sa kanyang pang-umagang klase. Matapos yun ay dumiretso si Lily sa mall upang bumili sa National Bookstore ng librong kinakailangan niya.
Palabas na siya nang bigla na lamang mapansin ang dalawang taong dumaan sa kanyang harapan na pamilyar sa kanya. Nilingon niya ang babae at lalaking sumakay sa escalator at doon napagtanto na iyon ang kanyang ama at kaibigan na magkahawak ang kamay na nakasakay na sa escalator pababa. Wala sa sariling palihim na sinundan ito sa likuran na hindi siya nahalata. Dinala siya ng mga paa sa isang jewelry store kung saan naroon ang kanyang ama at kaibigan. Gusto ko to, Kaloy! Tinig niyang sambit ni Karen habang nakaturo sa isang mamahaling kwintas.
Sige, bibilhin ko to para sa'yo.
Sambit ni Kaloy. This is 30,000 pesos po, sir.
Bibilhin ko po to.
Sigurado ka ba, Kaloy? Ang mahal niyan. Kahit iba na lang.
Okay lang, Karen. Para rin sa anak natin to.
Para sa anak natin? Mahinang ulit ni Lily sa narinig. Napatakip siya ng bibig at mabilis sa umalis doon. Hindi niya alam kung anong mararamdaman niya. Hanggang ngayon ay naguguluhan pa rin siya at nalilito kung ano nga ba ang meron sa kanyang ama at kaibigan. Napaluha na lamang si Lily at iniisip ang kanyang ina na naroon sa abroad. Nagpapakahirap para lamang mayroong maipadalang pera. Ngunit nakita ni Lily kung paano ito ginagastos ng kanyang ama sa kanyang kaibigan. Gabi na noong umuwi si Lily sa kanilang bahay. Gaya ng inaasahan, nakita niya ang kanyang ama at si Karen na magkasama sa kusina. Sa halip na lumapit, ay dumiretso si Lily sa kwarto. Pabagsak niyang isinara ang pinto. Isa-isa niyang hinalukay ang mga kagamitan ni Karen at hindi lamang mga alahas ang mga nakita niya, kundi pati na rin ang ilang libong pera. Nakaramdam siya ng galit sa kaibigan. Naikuyom niya ang kanyang kamao. Subalit nangingibabaw sa kanya ang takot at lungkot. Noong gabing iyon ay tahimik na kumain si Lily kasama ang kanyang ama at kaibigan. Bakit gabi ka na nga pala nakauwi, Lily? Hindi ba't isang subject lang ngayong araw? Tanong ni Karen kay Lily. May pinuntahan pa kasi ako. Tapos bumili na rin ako ng libro. Sagot ni Lily. Siya nga pala. Parang ngayon ko lang nakita yung kwintas sa leeg mo ah. Mukhang mamahalin ah. Tanong ni Lily habang pinagmamasdan niya ang tinginan ni Karen at ng kanyang ama. Ah, ito ba? Nabili ko lang to ng mura. Mukha lang talagang mamahalin. Palusot nito kay Lily.
Gusto mo ng mangga, anak?
Tanong ni Kaloy sa kanya. Umiling lamang si Lily. Ako, gusto ko ng mangga. Nakangiting sambit ni Karen.
Sige, ipagbabalat kita.
Nakangiting sagot ni Kaloy.
Naglilihi ka ba, Karen? Makahulugang tanong ni Lily, subalit nilagyan niya ito ng kaunting tawa upang magmukhang biro. Dahil sa tanong na iyon ay biglang nasamid si Karen at mabilis na napainom ng tubig. Eh, hindi naman ako buntis, Lily. Nauutal at pinagpapawisang sagot ito sa kanya. <laughs> Ang defensive mo naman, Karen. Nagbibiro lang naman ako. Natatawang sagot ni Lily. Habang natutulog si Lily noong gabi, ay bigla siyang nagising at hindi mahanap sa tabi si Karen. Binuksan niya ang ilaw, ngunit wala si Karen sa loob ng kanyang kwarto. Kinutuban na si Lily at dahan-dahan lumabas ng kanyang kwarto. Dumiretso siya sa kwarto ng kanyang ama at habang papalapit ay unti-unti siyang nakakarinig ng ingay mula sa loob ng kwarto. Napasandal si Lily sa pader at napaluhod habang nakatakip ang kanyang mga kamay sa bibig para lamang hindi makagawa ng ingay habang umiiyak at tumutulo ang mga luha. Hindi niya inaakala na magagawa iyon ng kanyang kaibigan at kanyang ama sa kanya at sa kanyang ina. Mabilis siyang umalis at bumalik sa kanyang kwarto at doon ay humagulgol ng iyak. Nanginginig na kinuha niya ang cellphone at hindi nagdalawang isip na tawagan ng kanyang ina sa abroad. Oh anak, napatawag ka. Hindi ba't 12:00 pa lamang na umaga dyan sa inyo? Pugad na tanong ni Susan sa kabilang linya. Mama! Umiiyak na tawag ni Lily sa kanyang ina. Ah, anong nangyayari sa'yo? Bakit ka umiiyak? Patawad po, Mama. Paghingi ng tawad ni Lily sa ina. Bakit ka humihingi ng tawad? Ano bang nangyayari sa iyo? Si Papa po. Ano meron sa Papa mo? Anong nangyari? May karelasyon pong ibang babae, ma. Kalaguyo niya po si Karen. Ang kaibigan ko po. Umiiyak na pagsumbong ni Lily sa ina. Ah, ano bang sinasabi mo, Lily? Nagbibiro ka ba? Huwag mo naman akong pakabahin. Nauutal at kinakabahan na wika ni Susan sa kabilang linya. Patawad po, Mama. Patawad po. Muling paghingi ng tawad ni Lily sa ina habang patuloy sa pag-iyak. Sana po noon pa lang napansin ko na. Pero hindi ko po sila pinaghinalaan o iniisip man lang ang bagay na iyon. Dahil hindi ko naman po magawang isipin na papatulan ni Papa si Karen. Dahil sa sinabi ng anak, hindi alam kung ano ang gagawin ni Susan. Hindi siya agad nakapag-react at ilang minuto pa bago maproseso sa kanyang isipan ang mga sinabi sa kanya tungkol sa kanyang asawa.
Isang linggo pa sana bago ang kanyang pag-uwi sa Pilipinas, subalit hindi niya kayang tiisin ang mga natuklasan. Kaya naman kinabukasan ay sumakay na siya ng eroplano papuntang Pilipinas. Hanggang sa nag-umaga ay hindi na nakatulog si Lily dahil sa natuklasan kagabi. Hindi niya magawang makatayo sa kanyang pagkakahiga. Tila ba ay nangihina siya at wala siyang lakas upang kumprontahin ang kaibigan at ang kanyang ama. Pilit siyang tumayo at lumabas ng kwarto. Dumiretso siya sa kusina at naabutan niya roon si Karen na nakaupo sa lamesa. "Oh, bakit namamaga ang mata mo, Lily?" Tanong nito sa kanya. Hindi niya ito pinansin at lumapit sa kanya at dumampi ang kamay niya sa pisngi ni Karen. "Paano mo nagawa ito, Karen?" Malungkot na tanong ni Lily sa kaibigan at nagsimulang mamula ang mata. "Ah, anong ibig mo sabihin?"
Nakipagrelasyon ka sa papa ko, Karen. Nakita ko kayo kahapon sa mall. Nakita ko kayo kagabi at tumatak sa isipan ko ang bawat salitang binitawan niyo habang gumagawa kayo ng kababuyan.
Sigaw ni Lily sa kaibigan. "Patawarin mo ko, Lily. Hindi ko sinasadya. Sadyang napamahal lang ako kay Tito Kaloy. Mahal namin ang isa't isa." Sambit ni Karen na lalong nagpawasak sa puso ni Lily.
<laughs> Nagmamahalan? Nagmamahalan? Alam mo ba na sinira mo ang pamilya namin?
Sigaw ni Lily. Sa kalagitnaan ng kanilang pag-uusap ay dumating ang ama ni Lily.
Anong nangyayari dito?
Tanong nito at pumagitna sa kanila. Si Lily, alam niya na ang namamagitan sa ating dalawa. Nauutal na wika ni Karen at kumapit sa mga braso ni Kaloy. Nagtatakang tinignan ni Lily ang ama, ngunit kalaunan ay umiwas din ng tingin. "Umalis ka na rito, Karen." Mahinahong saad ni Lily sa kaibigan. Ilang minutong katahimikan ang namayani sa loob ng bahay na binasag din ng ama ni Lily.
Hindi siya aalis.
Maotoridad na wika ng ama ni Lily. Pagak na ngumiti si Lily at nandoon din ang kirot.
Kung hindi siya aalis, ako na lang ang aalis!
Mabilis na pumasok sa loob ng kwarto at kinuha ang kanyang shoulder bag bago lumabas ng bahay. Dumiretso siya sa airport at napagpasyahan ni Lily na magpalipas ng gabi sa labas upang hintayin ang pagdating ng kanyang ina. Labis ang kanyang pagkadismaya sa kanyang ama. Hindi lingid sa kanyang kaalaman na magagawa iyon ng kanyang ama sa kanila. Kung alam lang ni Lily na ganito ang mangyayari, umpisa pa lamang ay hindi niya na sana kinaawaan ng kanyang kaibigan si Karen.
Kinabukasan ay maigting na naghintay si Lily sa pagdating ng kanyang ina. Kahit pagod at nanghihina si Lily dahil magdamag siyang hindi nakatulog, ngunit kinaya niya dahil alam niyang mas masakit pa ang nararamdaman ng kanyang ina. <laughs> Mama! Naibulala si Lily habang palapit ang babaeng mayroong bitbit na maleta. Ang kanyang ina na si Susan. Anak! Ani ni Susan. At mahigpit na niyakap ang anak. Nagsimulang umiyak ang mag-ina habang nakayapos sila sa isa't isa. <laughs> Patawarin mo ko, Mama. Hindi mo kasalanan yun, anak. Hindi nagdalawang isip si Susan na dumiretso sa kanyang bahay kung saan naroon ang asawa niya si Kaloy at ang kaibigan ni Lily na si Karen. Nakaramdam siya na matinding galit at poot. Bago sila dumiretso sa bahay ay pumunta sila sa barangay upang sumama ng tanod. Hindi nagdalawang isip na buksan ni Susan ang pintuan habang nasa likuran niya si Lily. Pumasok sila sa loob at nadatnan nila sa loob ng kwarto ang kanyang asawang si Kaloy at si Karen habang gumagawa ng kababuyan. Napatigil at hindi nakagalaw sa kinatatayuan si Susan habang pinagmamasdan ang kanyang asawang may ibang katalik na babae. Mga hayop kayo! Dito pa talaga sa pamamahay ko! Sigaw ni Susan sa dalawa na mabilis humiwalay at nagsuot ng mga saplot. Susan! Nauutal na banggit ni Kaloy sa pangalan niya. Paano mo nagawa ang bagay na to, Kaloy? Bakit? Sigaw ni Susan sa asawa. Mabilis niyang sinugod ang babae at sinampal at sinabunutan niya ito bago tinulak upang mapaupo sa sahig. Walang hiya kang babae ka! Nakikitira ka na nga lang! Nangaagaw ka pa! Galit na sigaw ni Susan at napaluhod na. Tama na, Susan! Nagmamahalan kami! Huwag mong sisihin si Karen! Akong sisihin mo! Pakiusap ni Kaloy. Habang naghihirap ako sa abroad, nagtiis ako lumayo sa inyo, Kaloy. Ako ang nagsakripisyo sa ating dalawa. Ako! Pero ano? Ito ang igaganti mo sa akin! Umiiyak na saad ni Susan. Lumapit sa kanya si Lily at niyakap siya na mahigpit. Mahal ko ang asawa niyo! Ipinagbubuntis ko anak naming dalawa! Sambit ni Karen na ngayon ay nakakapit na sa braso ni Kaloy. Saglit na natulala si Susan at hindi makapaniwala sa sinabi ni Karen. Walang hiya ka, Kaloy! Hindi ka na naawa sa anak mo! Bakit mo ba ginagawa ang bagay na ito? Nanghihinayang sambit ni Susan.
Marami akong pangarap para sa ating pamilya, Kaloy. Marami akong plano para sa atin. Pero bakit mo naman sinira ang lahat ng iyon?
Umiiyak na sambit pa ni Susan. Walang nagawa si Lily kundi ang maiyak na lamang at yakapin ang kanyang ina.
Patawarin mo ko, Susan. Sa ilang buwan na hindi tayo na hindi nagsasama, walang nagbibigay sa akin na pangangailangan ko bilang lalaki kundi si Karen. Hanggang sa unti-unti nang nawawala ang pagmamahal ko sa iyo.
Sambit pa ni Kaloy.
Umalis kayo sa pamamahay ko, Kaloy. Umalis kayo!
Sigaw ni Susan at pinaalis ang asawa at ang babae. Hindi pa sana ito aalis, ngunit wala na silang magawa noong ang mga barangay tanod na ang nagpaalis sa kanila. Naiwan si Susan at ang anak niyang si Lily sa bahay. Noong araw na iyon ay labis ang pagdadalamhati ni Susan habang ang kanyang anak na si Lily ang siya lamang nagpapagaan ng loob nito. Sumapit ang Pasko at ang bagong taon na sila na lamang dalawa ang nagselebreta, habang si Kaloy ay tuluyan silang iniwan at sumama kay Karen. Napagdesisyonan ni Susan na hindi na bumalik sa ibang bansa at samahan na lamang ang kanyang anak at pagtapusin ito ng kolehiyo. Lahat ng perang naipon ni Susan ay ginawa niyang puhunan upang magtayo ng negosyo. Hanggang sa ilang taon na lumipas, lumaki ang kanilang negosyo at nakapag-franchise ng isang fast food chain sa kanilang lugar. Nakapagtapos na ni si Lily sa kanyang pag-aaral at naging kasangga ni Susan sa pagpapatakbo ng negosyo. Naniwala si Susan na kahit hindi man siya pinalad sa asawa, mapalad naman siya sa kanyang anak at sa kanyang kasalukuyang buhay at tagumpay na kanilang natatamasa. At dito na nga po nagtatapos ang magandang istoryang ito.
Maraming salamat mga kakwentuhan! Huwag niyong kalimutan mag-like at subscribe at pindutin na rin ang notification bell para lagi kayong updated sa ating kwentuhan. Hanggang sa muli, paalam!